Yeah. Ayun po. Saan po ito? Saan po banda? Duwag, duwag. Taga saan kayo?
Santa Maria.
Santa Maria.
Santa Ignacia.
Oh, tara, sige po, tara po.
Picture. Thank you, boss.
Mm.
Idol.
Tapos na kayo? Nag-ano na kayo dito?
Hindi ba po?
Hindi pa? Pa papunta po.
First time po.
Ah, first time niya lang din po. Oh, sige, sabay-sabay pala natin makikita to eh. Parang Baguio pala dito, no? Duweg. Pero ang ano, sab, sab, ang pronunciation, duwag. Duwag. Ganda oh, parang nasa Baguio. Ang daming pine trees oh. Lamig din dito, no? Malamig din. Partida, ano na to? Tanghali ah. Ah, dito yung view. Resto and cafe. Dito yung view. Ito na, nakikita ko na yung view oh. Ito na guys. Wow!
Gaganda kaya mami, ma'am?
Ganda! Uy, ganda nga oh. Kitang-kita yung buong Tarlac, Pangasinan. Dito yung picturan. Meron silang cabin din pala doon. Ayun. Pwede ka matulog oh. Ito yung view mo. Ganda oh. Woo! Parang Baguio. Baguio vibes. Kasi tingnan nyo oh, may mga pine trees oh. Meron tayo binoculars oh. Nasilip kaya dito? Nasisilip. Ay, nasisilip. Ang galing. Nasisilip. Ay, kitang-kita oh. Yung mga ano, bayan. Pasok kami, boss. Ano pangalan nito? Sama na sa vlog. Ano pangalan nito?
Main house po.
Main house. Main house. Pwede magkape-kape dito oh. Ah, may tulugan din?
May tulugan din, oo.
May tulugan din pala dito sa ano, taas. Magkano per night dito, boss?
two five po, sir.
two five per night. Isang kwarto.
Lahat na po.
Ah, lahat na. So, two five kasama na to lahat. Pati to. two five. Isang araw. Wow. Mura. Buong, buong, ito, buong cabin na to. Ito. Buong kubo. Tapos, may ano kayong view dito. two five. Ang mura. Katabi natin mga pine trees. Kagandahan pa dito, may signal. Ayan oh. Inga lang, pero at least may signal kahit nasa taas ng bundok. Ito boss yun oh. I-check down natin to. Tingnan natin. Glasswoods. Oh. Magkano naman dito, boss?
Private.
Private dito. Ah, private lang to. Um, so, hindi pwedeng rentahan. Oh, ganda oh.
Wow! Glass, glass din yung ano niya dito, oh. Ay, mas maganda nga dito. Sarap magpatayo dito. Pwede mag-gatherings dito, oh. Inuman. Sayang di narerentahan to, no? Ayun guys, oh. Ganda, oh. Hey, shoutout natin mga bossing natin sa main house. Ayan, oh. Ganda. May basement din sila. May basement. Ito yung unang napansin ko kaninong ibo to.
Sa guest po.
Ah, sa guess. Ganda, oh. Ganda ng ibon nila, oh. May babaan pa pala dito. Grabe naman dito. Ang daming attractions. May mga kubo. Ay, galing, oh. Meron din palang ano, siso dito. Ah, ano? Swing. May duyan. Galing. <laughs> Try natin yung swing.
Oh, good luck, Jawo.
<laughs>
Good luck.
Woo! Woo! Yeah! Woohoo! Woo! <laughs> Oy, back ribs, sisig, chicken.
Muyong, come here, Muyong.
Bless the food, Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this gift which about you from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Lord. Yun, dito yung ano, yung view. Wow. Ganda, oh.
Sana ay marami ang kagaya mo, dahil sa'yo'y marami ang nakasulong.